Alam nyo ba na minsan ang mga bagay na ayaw natin, yun pala ang makakatulong sa atin? Tulad ng gulay na ito, mapait man sa panlasa pero matamis sa benepisyo. Oo, tama kayo ng hula. Ang pinag-uusapan natin ngayon ay walang iba kundi ang ampalaya. Marami sa atin, lalo na ang mga bata, kahit siguro pati na rin yung mga matatanda, umiwas na agad kapag nakita ang ampalaya sa pinggan. Ang lagi nating reklamo, ayoko niyan, mapait. Pero naisip nyo na ba na sa likod ng pait na yon, nakatago ang mga benepisyo para sa ating kalusugan? Kaya ngayon, bibigyan natin ng bagong tingin ang ampalaya. Hindi lang basta gulay, kundi isang natural na pampalusog ng katawan. Unang-una, kilala ang ampalaya bilang isa sa mga natural na panlaban sa diabetes. Ayon sa mga pag-aaral, ang ampalaya ay may natural na sangkap na tinatawag na charantin, polypeptide P at vicine na tumutulong sa pagpapababa ng blood sugar level sa ating katawan. Hindi na bago sa ating mga Pilipino ang usapin tungkol sa diabetes. Maraming pamilya ang may kamag-anak o kakilalang nakakaranas nito, kaya't napakahalaga ng pag-iingat. Isa sa mga simple ngunit epektibong paraan ay ang pagkain ng ampalaya, lalo na kung ito ay bahagi ng ating regular na pagkain. Pangalawa, hindi lamang panlaban sa diabetes ang ampalaya. Ito rin ay puno ng mahahalagang bitamina at mineral. Mayroon itong mataas na vitamin C na tumutulong upang mapalakas ang ating immune system. Sa panahon ngayon na kung saan laganap ang iba't ibang sakit, sipon, ubo, at iba pa, kailangan natin ng matibay na depensa sa katawan. At malaking tulong dito ang ampalaya. Bukod sa vitamin C, taglay din ng ampalaya ang vitamin A na mahalaga para sa ating mga mata. Sa dami ng oras na ginugugol natin sa harap ng cellphone, computer at yung telebisyon, hindi nakapagtataka na marami sa atin ang nagkakaroon ng problema sa paningin. Kaya't magandang isama sa ating dieta ang ampalaya upang mapangalagaan ang kalusugan ng ating mga mata. Hindi rin matatawaran ang taglay nitong fiber na tumutulong upang maging maayos ang ating pagtunaw ng pagkain. Kung ikaw ay madalas makaranas ng constipation o pagtitibi, baka oras na para bigyan mo ng pagkakataon ng ampalaya sa iyong hapagkainan. Bukod sa nakakatulong ito sa digestion, sinasabing nakatutulong din ito sa detoxification o pag-aalis ng mga toxin sa ating katawan. May ilang pag-aaral din na nagpapahiwatig ng potensyal ng ampalaya sa pagpigil o pagbagal ng pagdami ng ilang uri ng cancer cells. Bagamat hindi ito gamot, may mga compound sa ampalaya na sinasabing nakakatulong sa proteksyon ng ating katawan laban sa mga sakit na ito.
Para naman sa mga nagbabalak magbawas ng timbang, magandang kasama sa dieta ang ampalaya. Mababa ito sa calories ngunit mataas sa fiber, kaya mabilis tayong mabubusog ng hindi sumusobra sa pagkain. Natural at mura pa! At syempre, hindi rin natin dapat kalimutan ang paniniwala ng ilan na nakakatulong ang ampalaya sa reproductive health ng kalalakihan at sa regularidad ng buwanang dalaw ng kababaihan. Sa madaling salita, sa kabila ng mapait nitong lasa, matamis naman ang dulot nitong benepisyo sa ating katawan. Isa itong paalala sa atin na hindi lahat ng masarap ay mabuti at hindi lahat ng mapait ay dapat iwasan. Kaya't sa susunod na makita nyo ang ampalaya sa palengke, sa inyong bakuran o ihain sa inyong mesa, huwag na kayong magdalawang isip. Sa bawat kagat, isipin nyo hindi lang ang pait, kundi ang kalusugang kaakibat nito. Ang mapait na ampalaya, pag-asa sa mas malusog na buhay. Ngunit tandaan po natin, bagamat maraming benepisyo ang ampalaya, iba-iba pa rin ang pangangatawan ng bawat isa sa atin. Kung kayo po ay may iniindang karamdaman o umiinom ng maintenance na gamot, mas mainam na kumonsulta muna sa inyong doktor bago gawin itong bahagi ng inyong regular na pagkain o inumin. Laging pinakamabuti na ang ating kalusugan ay guided ng tamang payo ng eksperto. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, mangyaring pakishare na lamang din po ito sa iyong mga kaibigan at huwag din kalimutang mag-subscribe or mag-follow sa akin para updated po kayo sa susunod ko pang mga video. Maraming salamat po at naway maging mas malusog tayong lahat.